Ha? Ano naman yung nakita mo?
Pero mas mahal pa sa pa-package siguro.
I see.
Package din ng Pilipinas.
Ayan na, pintura. 14 lit. Oo. Kuha ng pintura.
Oh?
Kuha mo yan, kuya. Kuha mo. Kuha mo yun. Ewan ko sa'yo. Nando sa labas.
Sa labas?
Nandoon, no. Bye. Ito kami sa Obi. Bay, chiama papà, dici che mi carrello dito. Dali, dali. Chiama papà. Kami ay bibili ng pang pintura. Tsaka kasama na rin ang pamamasyal. Mahal naman ang unan dito. Che bello. Tapeto. Mahilig ako sa tapeto. Ano yan? Tuwalya? Ah. Non toccare, amore. Copri tutto yan. Cos'è? Foam.
Che cos'è?
Copialastre. Ari ang iyong letto.
Sì.
Sì.
Grazie.
Sa upuan yan, amore. <laughs> Ay, sì. Sì daw naman agad eh. Ah, ang ganda ng mga kurtina. Kamahal. Ang mahal-mahal ng mga kurtina. 21.99 ang isang piraso lang na re. Nare. Gaganda ng mga kurtina, no? Oh, 26. Are nga, 15. Ay, ito.
Scusa.
Pero iwan. Alam mo sila. Bidi.
Magkano? 69 na lang.
69 yata.
Papapalitan yung ano?
Yung bidet natin.
Yung bidet doon. Dahil ang bidet doon ay hindi garni.
Ase? Dai, pagka nakalipat na. Oh, ganda ng tapeto. My God. Magkano? Sige, magkano to? Sai già, non fai così.
Guarda questo tappeto.
Ko, 200 plus pala. Oh my God. Ganda oh. Pati yung banyo doccia oh, ganda. Magkakabukod pa pala yan, oh. Bubog lang ito, 240 na.
Oo, ano na ikakabit mo?
Ah.
Isa. Ano na yung ipapalit mo sa atin eh.
Kaya nga. Oh! Ang aking mga favorite places. Ang ganda. Guarda, c'è ananas dyan. Yun, ananas. Guarda mo, ananas. Serpentes. Serpentes. Ito yung nangangain ng ano.
Prendiamo questi.
No?
Questi mangiano zanzara.
No?
Questi?
Nakakatakot, no? Nakakatakot.
Perché no?
Non voglio. E poi costano.
Ma così non ci mangiano.
650, gabi. Sembra gabi. E questo? Magkano ito? Orchidea. 11, mahal naman. Mahal. Ganda. Oh, I love orchids. Ang ganda. Ganda naman. Uy, ano yan? Cos'è caduto? Oh, wow. Wow na wow ang mga orchids. Kaganda naman. Mi piace. May garni ako dati kaso namatay. Ito naman ay ang mahal din. 11. Rubber plant. Cos'è, bulaklak niya? Ganda naman.